Alam mo ba, minsan hindi pera o hitsura ang dahilan kung bakit nahuhulog ang babae, kundi yung simpleng paraan ng pagtrato mo sa kanya. Sa video na to, malalaman mo kung paano ka pwedeng tumatak sa puso niya kahit hindi ka perpekto. At promise, yung last part ng video, yun ang pinaka nakakakilig na sikreto na ayaw mong palampasin. Una, marunong kang makinig. Ang babae, kapag nagkukwento, hindi lang para magbigay ng impormasyon, madalas gusto lang niya ng taong makikinig at maiintindihan siya. Kapag nakikinig ka ng buo, hindi distracted, hindi nagmamadali, ramdam niya na importante siya. Ito yung klase ng pakikinig na hindi lang tenga ang gamit, kundi pati puso. Halimbawa, sa coffee shop, medyo maulan sa labas. Siya, nakakunot ang noo, nagkukwento tungkol sa toxic na boss niya. "Grabe, minsan gusto ko na talagang mag-resign. Paulit-ulit lang, tapos ako lagi sinisisi." Ikaw, nakatingin lang sa kanya, hawak kamay niya. "Alam mo, kahit paulit-ulit mong ikwento, hinding-hindi ako magsasawa kasi bawat salita mo, mas lalo kitang nakikilala." Biglang titigil siya, mapapangiti at mahuhulog lalo kasi ramdam niyang hindi lang siya basta naririnig kundi pinapahalagahan. Bakit ito mahalaga? Ang babae ay nabubuhay sa validation at emotional connection. Kapag naramdaman niyang pinapakinggan siya ng buong puso, mas nakikita ka niya bilang lalaking kayang maging safe place niya. Pangalawa, napapansin mo ang maliit na bagay. Maraming lalaki ang nakikita lang yung obvious, makeup, bagong damit o hairstyle. Pero kapag ikaw, napapansin mo pati yung maliliit na pagbabago, ibang level yon. Para sa babae, ibig sabihin nun, nakatutok ka talaga sa kanya. Halimbawa, naglalakad kayo sa park sa hapon. Siya, simple lang, naka-ponytail. Tititig ka sa kanya ng sandali, tapos biglang tatawa ng mahina. "Wait lang, iba yung ngiti mo ngayon." "Ha? Ano na naman?" "Ang ganda, parang lalo akong nahuhulog." Mapapahinto siya, medyo mahihiya, pero makikita mo yung mga mata niya. Puno ng kilig at saya. Bakit ito mahalaga? Kapag alam ng babae na napapansin mo kahit maliliit na bagay, nararamdaman niyang hindi siya invisible. Psychologically, ito'y affirmation na special siya sa mata mo. Pangatlo, may effort kahit simpleng bagay. Hindi lahat ng effort sinusukat sa presyo. Minsan, yung simpleng naaalala mo yung paborito niyang bagay, mas tumatama. Para sa babae, ibig sabihin nun na nasa isip mo siya kahit wala siya sa tabi mo. Halimbawa, umaga, bigla mong pinuntahan siya bago siya pumasok sa trabaho. May hawak kang dalawang tasa ng taho. "Good morning."
Sabi mo dati, ito yung pampagaan ng araw mo. Kaya ayan, gusto ko sana, ako na yung dahilan kung bakit magaan ang araw mo. Mapapahinto siya. Hawak ang taho, nakatingin sa'yo, na parang gusto ka na lang yakapin agad. Bakit ito mahalaga? Para sa babae, effort equals pagmamahal. Psychologically, kapag naaalala mo ang maliliit na bagay, pakiramdam niya ay valuable siya. Hindi dahil kailangan, kundi dahil gusto mong pasayahin siya. Pang-apat, pinapahalagahan mo ang espasyo niya. Ang babae, may sariling mundo, trabaho, pamilya, kaibigan, pangarap. Pag marunong kang magbigay ng espasyo, pinapakita mo na hindi ka selfish at kaya mong irespeto ang pagkatao niya. Ang irony, mas lalo ka niyang hahanapin kapag hindi ka demanding. Halimbawa, late night, nagchat siya. Sobrang busy ako sa work, hindi kita masyado marereplyan. Magre-reply agad, simple pero sweet. Okay lang, focus ka muna diyan, ha? Pero wag mong kalimutan, mamaya akin ka ulit. Kita mo later, siya pa yung unang magme-message after work, excited kasi namimiss ka niya. Bakit ito mahalaga? Psychologically, ang babae ay allergic sa lalaki na masyadong clingy at controlling. Pag marunong kang magbigay ng espasyo, nagiging safe ka para sa kanya. At doon siya lalong na-e-excite na bumalik sa'yo. Panglima, pinoprotektahan mo siya sa simpleng paraan. Hindi kailangan maging superhero para magpaka-protector. Minsan, yung simpleng instinct na aalagaan siya sa araw-araw, sapat na, natural sa babae, na humanga at mahulog sa lalaking nagbibigay ng sense of safety. Halimbawa, tumatawid kayo sa pedestrian lane. Medyo mabilis ang mga sasakyan, automatic mong hahawakan ang kamay niya at hihilahin siya palapit sa'yo. Hawakan mo lang ako, hindi kita pababayaan. Magugulat siya, mapapangiti, at mararamdaman niya yung kilig na may halong security. Yung tipong safe na safe siya habang kasama ka. Bakit ito mahalaga? Instinctively, ang babae nahuhulog sa lalaking nakakapagbigay ng seguridad, hindi lang physical safety, kundi emotional assurance na kaya mo siyang alagaan. Pang-anim, marunong kang mag-surprise sa simpleng paraan. Hindi kailangan ng malaking sorpresa. Minsan, yung maliliit at hindi niya inaasahan, mas tumatama sa puso. Ang babae, kinikilig sa bagay na alam niyang pinag-isipan mo. Halimbawa, uwi niya galing trabaho, pagod siya. Pagbukas niya ng bag, may sticky note, maliit na sulat mo. Good morning, sunshine.
Smile ka lang lagi ha. Kasi kapag nakasimangot ka, ako yung unang nalulungkot. Patingin siya sa note. Tapos kikiligin kasi hindi niya ini-expect na gagawin mo yon. Bakit ito mahalaga? Para sa babae, ang surprise equals effort. Psychologically, nararamdaman niya na pinapahalagahan siya kahit hindi mo sinasabi ng direkta. Pito. Pinapahalagahan mo ang opinyon niya. Pag tinatanong mo ang opinyon niya, kahit maliit na bagay, pinaparamdam mo na mahalaga ang isip niya sa'yo. Ang babae ay na-excite kapag may boses siya sa desisyon mo. Halimbawa, nasa restaurant kayo. May pagkain na pinagpipilian mo. Titingin ka sa kanya, seryoso pero sweet ang tono. Ikaw, anong mas gusto mo? Kasi kapag choice mo, mas special para sa akin. Pangiti siya at mararamdaman niyang valued siya. Kahit simpleng desisyon lang iyon. Bakit ito mahalaga? Psychologically, ang babae gustong maramdaman na hindi lang siya bida sa puso kundi partner sa buhay. Pag pinapakinggan mo siya, mas nagiging solid ang connection niyo. Walo. Consistent kang magparamdam. Hindi ka lang sweet kapag may time o kapag may kailangan. Yung consistency, simpleng kamusta, simpleng ingat, yun ang nagpapatibay ng feelings ng babae. Halimbawa, busy siya sa office, halos di makapag-chat, biglang pumasok ang simpleng message mo, "Ingat ka ha, kasi ayokong may mangyaring masama sa pinakaimportante sa akin." Pangiti siya bigla, tapos kahit busy, magre-reply ng mabilis kasi kinilig siya. Ramdam niyang consistent ka. Hindi mo siya nakakalimutan. Bakit ito mahalaga? Ang babae gustong maramdaman na totoo ang intensyon mo. Psychologically, ang consistency ay nagpapatunay na hindi lang ito phase, ikaw ay reliable at totoo. Ang siyam. Alam mong pasayahin siya kahit bad mood. Hindi mo siya sinasabayan sa init ng ulo. Marunong kang mag-adjust at ginagawa mo lahat para mapagaan ang mood niya. Halimbawa, galing siya sa stressful na araw sa trabaho, sabay sakay sa pangpasaherong van kasama mo. Tahimik lang siya, halatang mabigat ang iniisip. Ikaw, biglang kukuha ng maliit na paper bag. "Uy, may dala ako para sa'yo. Kang mag-expect ha. Pero feeling ko ito yung magic para gumaan mood mo." Binibigay mo yung paborito niyang street food turon na may extra caramel sauce. Pangiti at napapailing. "Grabe ka, kahit bad trip ako kanina, napag-good trip mo ako agad." Kain siya habang tinitingnan ka. Tapos biglang humihinga ng malalim. Parang gumaan talaga ang araw niya. Bakit ito mahalaga? Psychologically, kapag isang lalaki marunong magbigay ng comfort kahit hindi sa salita kundi sa simpleng actions, nagiging tanda ito ng emotional intelligence. Hindi mo lang siya pinapakisamahan, pinaparamdam mo na naiintindihan mo ang bigat ng emosyon niya at willing kang gumawa ng effort para gumaan ang loob niya. Ang babae, Kapag nakikita niyang kaya mong gawing mas magaan ang mundo niya kahit sa pinaka-stressful na oras, mas nagiging secured at mas dumidikit sa'yo emotionally. Ito ang klase ng presence na hinahanap niya, hindi lang love interest kundi safe space. Ang sampo. Marunong kang magpatawa. Ang babaeng laging napapatawa mo, mas mabilis nahuhulog sa'yo. Ang humor ay bonding, at kapag ikaw ang dahilan ng tawa niya, ikaw din ang gusto niyang kasama palagi. Halimbawa, nagchat siya ng, "Pagod na ako sa work, gusto ko na lang matulog." Ikaw, "Sige, matulog ka na, pero wag kang mag-alala, babantayan kita sa panaginip." Magre-react siya ng emoji, tapos magre-reply, "Loko ka talaga," pero ramdam mong napangiti siya bago matulog. Bakit ito mahalaga? Sa chat setting, timing plus simplicity ang susi. Hindi mo kailangan ng mahabang joke, sapat na yung quick witty response na may halo ng care. Psychologically, mas mabilis ang epekto ng humor online kapag short, sweet at may emotional spark. Ang babae nag-associate ng chat mo sa comfort at kilig, kaya mas nai-excite siyang makausap ka lagi. Bakit ito mahalaga? Humor is not just pang asar o pampasaya, ito ay psychological reset button. Kapag stressed ang babae, ang utak niya ay nakatutok sa negative emotions. Pero once na napatawa mo siya, nagre-release ang katawan niya ng endorphins, happy hormones, na agad nagpapagaan ng pakiramdam. Mas malalim pa rito, sa subconscious niya, iniisip niya, "Pagkasama ko siya, kahit gaano kabigat ang araw ko, gumagaan." At dito pumapasok yung magic. Hindi lang siya natutuwa sa joke mo, kundi nasasanay siya na ikaw ang comfort zone niya. In the long run, magiging automatic sa kanya na hanapin ka kapag gusto niyang tumawa, gumaan ang loob, o makalimot sa stress. Ang sikreto para mapasayo ang babae, hindi engrandeng sorpresa o mamahaling bagay, kundi yung maliliit na kilos na punong-puno ng sincerity, pakikinig, effort, respeto, proteksyon, suporta, at lambing. Kasi sa bawat simpleng paraan mong pinaparamdam na siya ang mundo mo, doon siya unti-unting nahuhulog sa'yo. Naniniwala ka ba na hindi sa mamahaling regalo nasusukat ang pagmamahal, kundi sa mga simpleng effort? I-type mo sa baba yes kung agree ka.
Kung gusto mo pang makapanood at makapakinig ng mga ganitong senyales, subscribe ka na sa channel na to. Dito matututo ka hindi lang makinig kundi makaramdam. Salamat sa panonood at magkita tayo sa susunod na video.